Mga amigo, papasok na tayo sa Barangay Gaid. Uh, Dimasalang na ata to eh. Ano? So dito naman tayo gagala at titingnan natin itong mga barangay na to. At syempre kasama natin si Lovely. Shoutout muna.
Shout out po.
Ayan.
Naman po si DodzkieMotovlog.
Yan. So meron tayong kasama ngayon mga amigo, ano? So dito naman tayo gagala para makita niyo yung mga kaganapan dito. Shoutout kay Kuya, singkwenta daw ang kilo sa isda niya. <laughs> So ayun mga amigo, andito na tayo sa Barangay Gaid, ano? Mega mega shoutout na lang sa Barangay Gaid. Ah, hindi ko alam kung Palanas pa to o part na to ng Dimasalang. Ayan, kung part to ng Palanas o Dimasalang, pa-comment mo naman dyan mga amigo para naman alam natin ano. Ayan, nandito yung ano nila, ay, elementary school dito sa uh, Gaid, ano? Barangay Gaid. Kung nag-aral ka dito, uh, comment below para, para naman makilala ka namin amigo. Yan, at syempre andyan yung barangay hall nila mga amigo. Yan, ang ganda na ngayon ng Barangay Gaid mga ludi. At nga pala, habang nagta-travel tayo, shoutout shoutout muna tayo, shoutout sa ating mga kababayang Masbateño at sa ating mga kaibigan din, ano, especially kay Remart Zelda. Ayan, idol, thank you sa panonood mo, ano, at yung request mo, abangan mo na lang, ano, dahil papunta naman tayo sa Masbate City. At shoutout nga pala kay Nine Just Moto, Louis Labastida, Angelo Labastida, kay Miguel Grotas, at syempre kay Roel uh, Jesus Vlog. Ayan, mega mega shoutout. At syempre sa mga sumuporta din kay Dodzkie Motovlog. Ayan, thank you, thank you na marami mga idol. At nga pala mga idol, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel, mga vlog dito sa Masbate, ayan, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At syempre hindi lang travel yung mga ginagawa ni Dodzkie Motovlog mga idol, ano? Gumagawa rin tayo ng mga kalokohan, yan, mga po, ano, uh, video na pang ano, malupitan, ano. <laughs> Yan. So ngayon, travel muna tayo, ano. At baka mamaya o mamayang gabi gawa tayo ng uh, magandang ano naman, kalokohan. <laughs> Yan. So sana suportahan nyo pa rin yung ano, yung account natin, yung bago nating account. Ayan, so dito muna kayo mag ano, mag-follow mga idol, Dodzkie Moto. Yan, kasi yung Dodzkie Motovlog natin nagka-problema. So pagdating dito mga ludi, so ayan, kita nyo naman, ginagawa pa rin yung tulay dito. Matagal na ito mga idol, pero bakit hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos? Ano ba ang problema? Ha? Budget ba? Kasi kung budget ang problema, eh ano pang inaantay natin? Lapit na natin kay Idol Raffy Tulfo mga ludi. <laughs> Para matulungan tayo, ano? So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. So ako nga pala si Dodzkie Motovlog na nagsasabing hindi pa sikat, pero laos na. Bye bye mga amigo!